The love of the money is the root of all evil. Alam mo, kung ipa-prioritize mo ang pera over everything else, it can lead into betrayal eh. Pagtatraidor. And even tragedy sa kahit nasa sarili mong kapamilya or someone you are close to. Ganyan na ganyan ang mangyayari sa iyo kung hahayaan mo mag-overpower sa iyo yung greed, yung wealth, and yung power. Mawawala na ng saysay sa iyo yung relationship mo sa kapwa mo tao and even sa kapamilya mo. Kasi nga, masyado ka ng sakim sa greed, sa pera, sa kapangyarihan. Tulad na lang ng isang negosyanteng ito, isang business owner. And one day, habang nasa loob siya mismo ng kanyang mismong parlor, ay merong pangyayaring hindi kanais-nais. Si Renante Tampus ay pinasok ng isang gunman at pinagbabangbang. Now during sa investigation, lumilitaw na kakilala niya mismo or kapamilya ang gunman. Now the reason behind all of this is because of money and business partnership matter or hindi pagkakaunawaan sa kanilang business. Grabe ano, dahil lang sa hindi pagkakaunawaan ay kukuha ka ng buhay ng isang tao. And the worst part is, kakilala mo mismo yung tao. Now let's go to the real talk part, mga pare ko. Ano? Nowadays, it's really hard to give your full or complete trust sa isang tao. Gaano mo man ka-close ang isang tao. Kasi real talk, some people, they will do really bad things because of greed. Most especially when it comes to wealth and power. Diba? But I hope, mga pare ko, na sana'y marami pang taong makakaunawa nito. Na yung measure of success is not just about sa financial gain or money, but also sa quality of relationships na meron ka sa kapwa mo tao. And also your personal fulfillment. At hindi sagot na kukunin mo ang buhay ng isang tao so that you can run away from your obligations or responsibility. Kahit kailan hindi yan sagot na kukunin mo ang buhay ng isang tao dahil lang sa meron kayong hindi pagkakaunawaan. Kasi honestly, mas lalong liliit ang mundo mo eh. Kung gagawa ka ng another kasalanan, kung meron ka ng kasalanan, dinadagdagan mo yung kasalanan mo, mas lalong liliit ang mundo mo. And before I end this video, mga pare ko, let me tell you something about money. Yes, money can provide comfort and opportunity, di ba? But it should never come at the expense of our most valuable relationships. It should never come at the expense of the people we know or the people we love. At bago mo gagawin yung mga pinaplano mong hindi maganda, think twice. Kasi you can never bring back the time. Diba? Magsisisi ka man sa huli, pero hindi mo na maibabalik yung panahon. At mas lalong hindi mo na mababalik yung buhay na kinuha mo sa isang tao. So that's the video for today, mga parikoy, and I hope that you enjoy this one. At kung meron kang natutunan, of course, please do like and share and follow me for more.